Tapatan po tayo ngayon two thousand ten, namumroblema ka ba sa kapital? Balikan mo yung two thousand five mo. Noong two thousand five ba, yan din ba ang problema mo? O tingnan niyo mabuti mga kapatid, limang taon na po ang nagdaan sa buhay natin, ang problema mo di nababago. Pag may problema, may solusyon. Gusto mo ba isolve natin? Para masolve ang problema, dapat alam mo yung pinagmumula ng problema. Tama ba? Tingin nyo, anong problema? Bakit may, anong, anong cause? At bakit ang problema mo di nababago? Ang isang dahilan po dyan, yung ginagawa mo dito, hanggang ngayon, yun pa rin ang iyong ginagawa. Tama po ba? Sabi nga, if you always do what you always done, you always get what you always get. So, anong dapat gawin? Change. Tama po ba? And for things to change, you have to change. Tama po ba? Kailangan magkaroon ka ng konting pagbabago kasi kung itutuloy mo yan for the next five years, darating po ang two thousand fifteen, yung problema mo ngayon, darating to, yan pa rin ang problema mo. Tama po ba? Walang pinagkaiba po yan sa isang drum na may pumapasok na tubig. Tingin nyo, mapupuno hindi? Paano kung butas ang drum? O, let's say, ito po yung nangyari sa atin for the past five years. Kumikita ka ng ten thousand, gumagastos ka ng ten thousand, may savings wala. Kung ito ang senaryo ng buhay mo, kapatid, medyo maalarma ka. Bakit? Kahit magtrabaho ka ng matagal na panahon, hindi po mapupuno yan. So, anong dapat mong gawin? E di tapalan yung butas na yan para mapuno yan. Eh, ang tanong, ano yung butas na yan? Yan po yung tinatawag natin mga needs o mga basic needs. Ano yan? Andiyan po ang pagkain, mga utilities, ilaw, tubig, telepono, upa sa bahay, apartment, tuition. Ang dami niya mga butas. Minsan may mga emergency pa, malalaking butas. Ang tanong, pwede bang tapalan ng butas para mapuno? Anong yes? Pwede bang wala mo ng pagkain? Mabubuhay ka ba sa oxygen lang? Mga anak, inhale, exhale. Bilisan mo hinga mo. Pwede ba yun? Pwede ba naka-schedule ang pagkain ng mga anak niyo? Mga anak, cost reduction tayo ha. Ang kain niyo, M W F lang ha. Kami ng daddy mo, T P H S. Eh paano po si Lola? Every Sunday na lang yan. Pwede ba yun? Hindi pwedeng tapalan ng butas. Tama po ba? So, anong point doon? Kapag dito ka nakapokus, ang tawag yan is scarcity mentality. Pilit mo kinukontrol to na hindi mo naman kayang kontrolin. Bakit ang nagkocontrol po dyan is outside world? Kahit mag-rally ka araw-araw sa Malacanang, hindi bababa ang presyo ng bilihin. So, anong dapat mong gawin? Kontrolin ang bagay. Ngayon two thousand ten, ang kokontrolin mo yung bagay na kaya mong kontrolin. Ano yun? Itong kinikita mo. Walang pipigil sa'yo na magdagdag ng kita. Tama po ba? Let's say, pinasok mo ngayon two thousand ten ang A I M Global, ang negosyo ng A I M Global. Inaral mo for four months. After four months, nag-generate ito sa iyo ng forty thousand kada isang buwan. Ito na ang senaryo ng income mo. May part-time ka na forty, may full-time ka ten, fifty ang pumapasok, ten ang ginagastos, may savings wala.
At pag may savings, mapupuno hindi. At pag napuno, pwedeng umapaw? Pag umapaw, ito na po yung pinakamasarap na parte ng buhay mo. Bakit pag umapaw, huwag mo nang gastusin, ilagay mo sa isang mas malaking lalagyan. And your money makes money. Tama po ba? Bakit? Yung perang nilagay mo dito, yung perang nilagay mo dito, mas mabilis mapupuno to. Bakit kumikita uli yan eh? Nagge-generate uli ng income yan. Tama po ba? At pag napuno yan, ito yung nakukuha ng pamilya natin. Ano yan? Wants. Iba po ang wants sa needs. Ito yung masarap na parte ng buhay natin. Gusto mo, gusto mong pagkain, gusto mong kotse, gusto mong pag-aralan ng anak mo, gusto mong doktor pag may sakit ka. Pag medyo maliit po ang kinikita natin, hindi po yung gusto natin na nasusunod. Kundi yung gusto nito na ipakain sa anak mo. Yung gusto niya na tirahan mo, yung gusto niyang ospital para sa'yo. Nangyayari hindi. Bakit maraming pila sa mga public hospital kumpara sa private hospital? Kasi ikaw ang may gusto, hindi ikaw. Napipilitan ka sumunod dito. Nangyayari hindi. Subukan pumunta sa mga restaurant na mamahalin na yung pera mo one hundred lang. At tingin mo sa presyo saan? Hindi ka nakatingin sa menu, nakatingin ka sa presyo. Imamatch mo yung laman nito, tama. Pag tingin mo sa presyo, oh, eto, forty ano yan, extra rice. <laughs> Pwede, di ba? Sa pag ito napuno, ito yung tinatawag natin mga dreams. May mga pangarap po ba tayo? Nangangarap ka ba ng magandang sasakyan? Magandang bahay? Malaking malaking savings? Let's say mga thirty million ang pangarap mo at nakuha mo, tingin mo pwede o pwede pwede? Pero paano? Bakit ko ginamit ng thirty million? According sa study, ito pong thirty million, pag na-hit mo yan, yung kinikita nito, kung nakalagay sa isang investment yan, sapat yan for your wants and for your needs. So, anong dapat mong gawin? Marami pong paraan, maraming avenue para kitain yan. Pwede kang pumasok dito. Ito yung tinatawag ng mga self-employed at mga empleyado. Pwede ka rin dito, yung tinatawag na business at mga investment. Kung ikaw ngayon, i-check natin, nasa ka ngayon. Kung ikaw ngayon ay nasa kategoryang ganito, na sumusweldo ng ten thousand per month, sa loob ng isang taon, magkano naipon? one hundred twenty thousand. Sampung taon ka magtrabaho, magkano po ang savings? one point two million kung sampung taon mong hindi ginagastos to. Ibig sabihin, nakikitain ka sa kapitbahay mo, nakikishampoo ka, nakikiligo ka for ten years, may one point two million ka. Salog ka ng lipunan. <laughs> Sino po dito mga employed na katulad ko? Taas po ang kamay. Taas, huwag kayo mahiya. Okay, uh, lalaki ko na natin. Sir, ilang taon na po kayo? twenty-eight. Ilang taon na po kayo nagtatrabaho, sir? twenty-eight din? Reincarnated ba, sir? <laughs> Ilang taon ka na nagtatrabaho? Six years. Ang tanong, nakakaipon ka ba ng, ng ten thousand per month sa loob ng sampu, anim na taon? Okay, sir. Ang, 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 ang pangalan mo, sir?
Josh. Okay, anong pangalan? Josh. Ang goal mo ngayon, Josh, bigyan ka ng target ha. Ang goal mo in two thousand ten, dapat ma-hit mo yan. Ang goal mo is to hit thirty million. So simula June, Josh, isave mo yan. Para pagdating next year, June, meron kang one hundred twenty thousand. ten years, ten working years, ibig thirty-eight ka, may one point two million ka. Ang, ang goal mo is thirty million. For ten years, may one point two ka. Ito ang goal mo. Ibig sabihin, maihit mo yan. Kung ito ang iniipon mo per month, maihit mo yan at the age of three hundred twenty-eight. Kung ikaw si Abraham, Diyos. Kaya hindi. Anong point? Hindi ko inaapi ang pagiging empleyado kasi more than half of my life andito ako. Gusto ko lang po ipakita sa inyo na kapag naandito ka, you are just working for your needs. You are not working for your fortune or for your wants. So, anong dapat gawin? Kapag isang bag, isang lugar ang gusto mong puntahan at hindi kaya ng vehicle, mag-upgrade ka ng vehicle. Tama po ba? Parang ganito. Ang time limit mo lang is two hours. Pupunta ka ng Cebu. Pwede ka ba magroro? Hindi. O pwede ka magbarko. Anong dapat mo gawin? Abi, anong vehicle na gamitin mo? Aeroplano. So meron kang iihit na ganito. Hindi mo kaya kuhanin dito kasi aabutin ka ng three hundred twenty-eight. Kahit laki-laki mo ng laki-laki restaurant, hindi mo kaya abutin yan. Tama po ba? So anong dapat mo gawin? Pupunta ka sa isang baga, isang lugar na kaya mo mahit to. Bababa ka ng kaunti dito. You have to work part-time for your fortune. Sa negosyo, pag-usapan natin, kaya bang kitain ng isang daang libo kada isang buwan? Ay, sisiw yan. Dalawang araw, isang araw nga lang kinikita dito yan. twelve months, magkano kita mo? Nasa isang buwan to, in twelve months, magkano? one point two million. Kung ito ang kinikita nyo, tingin nyo, malapit sa pangarap. Yes! So, anong dapat gawin? Kung ito ang ginagawa nyo po, kapatid, you have to change the formula. Change the formula. O add the formula. Hindi mo kailangan mag-resign. Alam niyo po, for more than two years, ginawa part-time ko. Nag two hundred thousand ako, part-time pa ako. Nag-resign na lang po ako kasi nahihiya na ako. Alam niyo bakit? Pagdating ng payroll doon, puro absent ako, natira sa three thousand. Eh dito, nagte ten thousand per day ako. Sabi ko sa boss ko, boss, you're fired. <laughs> Nag-resign ako. Pwede kang mag-part-time. Ang kailangan aaralin ito po, business skills and knowledge. Ito kayang pag-aralan, anim na buwan lang. Umatan ka lang dyan, libre yan. Upo ka lang dyan, matututunan mo yung business skills. Kaya marami nagpay-fail sa negosyo simply because walang skills and knowledge. Tama po ba? Pero kung alam mo ang negosyo, hindi ka magpe-fail. Pero alam niyo po ba itong ten thousand sa employment? Napakataas ang requirements yan. Meron po yung tinatawag na employment skills and knowledge. Tama po ba? Ilang taon po ang elementary? Ilang taon ng high school? Ilang taon ng kolehiyo? Review board exam? Ilang taon kang nag-aral? fifteen years para turuan ka kung paano kitain ng ten thousand.
Per month. Yan ang tinuro sa atin for fifteen years. Tama po ba? Eh, gross to. Ano unang binabawas dyan? S S S, Pag-ibig, withholding tax, dalawang libo na lang. Aabutin pa ng tatlong libo yan. dalawang libo na lang, magkano naiwan sa sweldo? eight mil, mamamasahe, parot parito, one hundred per day, three thousand. Magkano naiwan sa sweldo? limang libo, kakain. Pwede ba may baon ka ba dyan? Paamoy naman. Pwede ba one hundred per day na budget sa pagkain? Tipid na tipid yan. tatlong libo ulit. Magkano naiwan sa sweldo mo? Ano pang gastos? May cellphone. Maglo-load? O one thousand ang load? Magkano naiwan sa atin? Yan po ang pinag-aralan natin for fifteen years. Mas malaki pa ang sweldo ng katulong. Ano masakit dito? Masakit na masakit. Bakit? Dapat masaktan ka ng konti para mamulat ka sa katotohanan. Tama po ba? Minsan binabangungot ka na, nag-i-enjoy ka pa. Alam niyo po ako, twenty years ako nandito eh. Alam niyo, sa, no, for twenty years ko sa employment, ang naipon ko po hindi, hindi pera. Payslip. Pagdating ng payroll, inire-remit ko lang sa asawa ko payslip. Kaya ako yung taong gigil na gigil. Kaya nung nakita ko ito, hindi ko na pinakawalan po. Wala akong kapital. Automatic kinabukasan yung Bombay ang pinag-initan ko. <laughs> Diba? Eh kita niyo naman nangyari ngayon. Three months, bayad lahat yun. At maganda nito, yung kinapaunan kong utang. Ilan po ang credit card ko? Mahigit lima ang credit card ko. Ang dami kong mga personal loan. Kaya wala po naiiwan sa sweldo ko. Yung sinusweldo ko, binabayad ko sa mga bangko. So, anong ano, nagsasuffer ang pamilya. So, nung nakita ko to, utang din. Yung utang ko, umutang pa ako para sa negosyo. Ang maganda po nito, lahat ng utang na bayaran. Dati kong, dating apartment na tinitirhan ko, ngayon nasa bagong condo po ako, three point two million. So, ang tanong, gusto niyo mangyari sa inyo? Okay. Anong dapat gawin? Skills and knowledge. Bago ka magsimula, dapat may kapital. Tama po ba? Wala pong negosyo, walang kapital. Tataya ka ng konti, hindi ka mananalo sa loto pag hindi ka